Time check, three forty-five. Lunch time ng mga O F W sa Middle East. <laughs> Kain! Meron tayong rice at walang diet ngayon dahil ang ulam natin, ang sarap! At meron tayong paisda. Share ko lang, ang sarap niya, try nyo. Yung isda, piniprito ko siya. Pagkatapos ko iprito, dahil nagtitipid nga tayo, hinimay ko lang. Pero hindi naman maliit ito. Oh. Tapos yung pichay, bumili ako ng pichay. Separate ko lang yung ganito niya at saka yung dahon. Tapos, nagisa ako ng bawang, nagisa ahos, mga ano, lagyan ko luya, lagyan ko ng sili konti. Tapos, ginisa ko yon. Tapos, nilagay ko yung isda. Tapos, pinalambot ko lahat yon, malambot yung gulay, nalambot, nalambot talaga. Nilagyan ko ng cream. Wala tayong gata-gata sana. Lagyan ko ng cream. Promise, ang sarap. Ang sarap talaga as in. Oh, napadami talaga yung kanin ko. Nakadalawa na ako. Promise, ang sarap niya. Mm. Mm, mm, mm. Sa sauce pa lang niya, sa sauce pa lang talagang ang sarap. Subukan niyo mga kabayan.